Dalawang N P A napatay sa panibagong sagupaan ng militar sa bayan ng Mapanas, Northern Samar. Meron ding nakuhang mga armas. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. May buntag ni mo, Jane.
Napatay ang dalawang rebelde sa panibagong sagupaan ng militar at New People's Army dito sa lalawigan ng Northern Samar. Naganap ang sagupaan sa Barangay San Jose, Mapanas. Ayon sa report ng eighth Infantry Stormtroopers Division, hindi bababa sa sampung N P A R members ng Communist Terrorist Group sa isang lugar ng Barangay San Jose, Mapanas, Northern Samar ang nakasagupa noong araw ng Martes. Dalawang N P A ang naiulat na napatay matapos sa ilang minuto na palitan ng putok ng dalawang grupo. Sa nasabing sagupaan ay nasabat naman ng tropa ng gobyerno ang dalawang high-powered firearms. Naganap ang nasabing engkwentro nang agad na maglunsad ang kasundaluhan ng Focus Military Operation doon sa lugar dahil sa sumbong ng mga residente. Ayon sa nasabing mga residente, ang nasabing mga N P A patuloy pa rin lang nakikita doon sa kanilang barangay at nagsasagawa ng kanilang extortion activities. Iniwan naman ng mga nakasagupa na N P A ang napatay nilang kasamahan doon sa nasabing lugar. Nasabat ng tropa ng militar ang M sixteen rifles at mga bala, limang long magazines at mga war materials. Patuloy naman ang pagsasagawa ng hot pursuit operation ng nasabing mga kasundaluhan doon sa lugar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four, Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.